Ayan guys. Aking watermelon guys. Oh. Malaki na. Sili, mga sili guys. Mga tanim. Malapit na sila magbulak. Isang buwan pa lang to. Mamumulak na. Ayan, kalabasa guys. Aking kalabasa. Kalabasa. Kung alugbati. Kalabati, kalabati, kamote, kalabati. Ito kong luya. Luya ko guys. Ayan. Tubo na siya, tumubo ng aking luya at saka kamatis. Hmm. Taba-taba na nila. Ano? Hmm. Ang kamatis, nag-iisang kamatis. Uh, sili, bago kong tanim. Kakahapon ko lang tanim. Lapit na siya mamumulak. Hmm, sira talaga siya, oh. Hindi talaga siya maganda upuan. Hmm. Nilagyan ko na ng ganito para kakatay yung yung aking watermelon. Kakatay na siya. Kakatay na yan siya guys na aking watermelon. Hmm. Ito gusto ko basta meron lang ako matanim-taniman. Ayan, ginagawa ko, nagtatanim ako ng kahit ano. Sibuyas ko naman ay naputol ra. Anong nangyari nito kung sibuyas? Ayan, tanim ko. Ito ang libangan ko kung wala na akong trabaho. Ayan, wala na akong gagawin.